Guys, good afternoon, good afternoon to everyone. I'm Vlog Pogs sa YouTube channel niyo mga kapogs. I'm here. No. For today's videos, mga kapogs, kay <laughs> ah, nako ipaila mga kapogs. Nako ipaila ila sa inyo mga kapogs. Taga Maligaya ni sila mga kapogs ha. You know. Mga, mga kapogs, mga gwapa o gwapo ni sila. Shout out ya. Ah, guys, no. Mga tira mga kapogs. Ito na to sila. Istorya ng kapogs is si kasi pangalan ni si
Lawrence.
Lawrence. Shout out to Lawrence og si Kiamay si Pampam og si
Si Pampam. Pampam. Bebe.
Bebe og si
Banban. Banban.
Banban. Ah, shout out sa mga kapogs, mga gwapa o gwapo dinhi sa Maligaya, no. Yun na guys, no. Ah, sa mga kapogs na, no.
Bay. Wala puti.
<laughs> Ay, ikaw ba na mga gwapo?
Tayo pam kay ismakan sa kong iro.
Shout out. Ah, di guys, mga kapogs, no.
Nako na.
Lang, apil na mo diya.
<laughs> Guys. Ah, sa lahat mga kapogs, no, share the videos mga kapogs and amping kanunay. I love you more. Dagag. Ah, ni mga kapogs, makita mga kapogs sa libot kali, sa paligid mga kapogs, no.
Kaya mong edad lang.
You know. Yun.
Hi.
Shout out. Mm.
Bintin.
Ah, mga gwapo gwapo. Ah. <laughs>
Sa imong grado.
Hello guys, thank you, thank you po sa sa nanonood sa aking videos kahit kunting mga five minutes mga kapogs kay.
Grade twelve.
Ah, sa lahat mga nanonood sa aking share the videos. Please subscribe my YouTube channel is Vlog Pogs, no? Share the videos and please and follow my page is Vlog Pogs, no? Guys, no? See, manay tayo. <laughs> Nakagwapo ng kauban ako mga kapogs, no?
Bye-bye.
<laughs> Bye bye guys and amping ka na, I love you for more.